Hello! <laughs> Good afternoon. I just wanna share kasi ano, natatawa lang ako 'no, kasi kagabi, so kahapon I'm not feeling well kaya maaga ako natulog tapos bigla na lang ako nagulat kasi nga, itong Sophie ko, panganay ko na si Sophie, ano, umiiyak. Sabi ko, "Bakit ka umiiyak?" Sabi niya, "Ay, hindi na kasi kami magka-classmate eh." Nino? Nila Thea. Kasi nga lilipat na nga itong friend niya na si Thea sa ibang lugar. Tapos iba na rin siya mag-i-school, parang ganun. Na medyo ano lang ako, gusto ko lang i-record para makita nila pagka, sana wala, may Facebook ba kapag ano, kapag tumanda sila. Pero ngayon, nakita naman na nila yun kasi may maalam na sila tungkol sa Facebook something. Eh, ayun na nga, gusto ko lang i-share, ganun. Kasi kahit 7 years old, 6, 7 years old pa lang sila, grade 1 sila ngayon. So, by ilang months na lang is grade 2 na sila. Then, 1 week na lang yung pasok, last day bukas ng exam. Tapos, ano na sa April 11, parang ilang araw na lang is, ano na, recognition na, ganun. So, last day na talaga ng pasok at hindi na sila magkikita. Kala mo, hindi talaga magkikita-kita. Natatawa lang ako kasi may group chat sila. Silang apat na Marias na. Dati si tatlong, Tres Marias sila. Si Bem Bem, si Thea, si Sophie. Tapos nadagdagan sila. So, ito nga si Elisha nga. So, apat, ano na sila, Kwatro's Marias o 4 Marias. So, may GC sila. Natatawa na lang ako dito. Minsan nag-Roblox sila, mga ganun, chismisan, ganun, tungkol sa mga crush nila. Yung may mga crush na sila. Tapos, kagabi nagulat na lang ako kasi nag-iiyakan sila. Sabi ni <laughs> narinig ko, "Te, naiiyak ako." Sabi ng isa. Sabi naman ng anak ko, "Bakit?" Sabi niya, "Hindi na kita makikikaklase." Tapos, paulit-ulit kong naririnig yung vlog ni Esnyr. So, sikat ngayon si Esnyr eh. Ayun, na nakikita siguro nila yung sabi niya, 1, 2, 3, hindi na ikaw ang kaklase ko. Yung mga ganun. <laughs> Natatawa na lang ako. Parang ano, sa edad nila na 6 to 7 years old, o magsi 7 years old is, alam na nila yung ano eh, alam na nila yung na magkakahiwalay na sila, na hindi sila magiging magkaklase kasi lilipat ng school yung isa. Parang ako nung elementary ako, wala lang, dead ma. So, na-compare ko lang kasi dati parang wala lang, pang grade 2, grade 2 ka na, masaya ka na grade 2 ka na kasi nakapasa ka ng isang level pa. So sila ngayon parang para sa kanila, parang masyadong advance na yung isip nila, no? Kasi ano eh, parang masyado silang attached. So, oo, kasi sobrang attached na attached sila since parang 21 lang. Nung kinder sila, kinder 1 and 2, parang mga ano lang sila eh, mga 11 to 15 or 10, ganun. 10 to 15. So, ngayon nag-grade 1 sila since after pandemic na is, nag-ano na sila, naging 21, 20, 21, ganun. Tapos, kahit marami na silang kaklase, sila-sila pa rin. Yung Four Marias, yung Kwatro Marias. Tapos, pag may mga event, nagkakasama-sama sila. Tapos, kahit nga ano eh, kahit walang pasok, nag-aano sila, nagkikita sila, gusto nilang magkita, mag-mall, mga ganyan, pero hindi natutuloy pa. Kasi depende yun sa schedule. Anyway, masyado silang attached. So, parang na-realize ko lang, oh, gano'n na pala yung generation ngayon, ano. Since meron, ano na ang technology ngayon, masyado nang high-tech. Pwede ka nang makiconnect via Messenger, tapos sa Roblox pa, mga ganon. Is ano, masyado nang attached. Kasi kami no, 90s, wala. Parang wala pang cellphone nun eh. Meron man, pero bihira lang. Tas ayun na nga. So, siguro sa ano na ng technology ngayon, so much yung emotion na nararamdaman nila since masyado na silang attached nga, since connected sila. Compared sa atin ng mga nanay ngayon, ng mga 90s, ganun, mga 20s, ano na, parang hindi tayo masyadong attached. Attached lang tayo kapag hindi compare sa kanila ngayon. Kasi dati walang cellphone, walang messenger. So ano lang, pupunta ka talaga ng bahay kung gusto mong pumunta o magkita kayo. O sa school lang. Eh ngayon anytime eh. Kakagaling lang nila sa school tapos magkukwentuhan na naman sila. Tungkol sa mga crush niya, may crush na sila eh. Ayun lang, parang nakakaano. Sana ang wish ko sa inyo, Sofie Bem Bem, Thea and Elisha, maging ano pa rin kayo, ang tawag dito, keep in touch pa din, ganun. Keep in touch, tapos magkikita-kita pa naman kayo. Masyadong grade 1 pa lang kayo ngayon. So, malay mo, high school, ganun. High school, college, balikan nyo yung video na to. Alam ko, love nyo isa't isa. So, happy lang ako kasi yung friendship, yung relationship ninyo ng apat is very strong. Though kahit medyo isip bata pa kayo kasi sa edad nyo, pero parang mature na kayong lahat. Ayun, at sa mga friends na nakasalumuha, ganun, congratulations kasi grade 2 na kayo in months. O, diba? In months, grade 2 na sila kasi pero parang gagraduate na sila sa grade 1 sa April 11. So, yun. Yun lang, na-share ko lang. Bye-bye!